Nung araw nga na to ay balak talaga namin pumunta ng San Quintin ng hapon. Pero maaga pa lang ay biglaan kaming pinasundo ng aking nanay. At wala nga kaming kaalam-alam na diretso pala kami sa ilog. Wala kasing kuryente maghapon nung araw na to. At alam nyo naman sa probinsya, kapag walang kuryente ay talagang nagkakayayaan mag-swimming. Nung araw nga na yan ay sobrang init talaga dahil sobrang tirik ng araw. Kaya mas okay nang mag-swimming kesa magtambay sa bahay maghapon at wala namang kuryente. Dito lang pala kami sa bungad pumwesto dahil hindi na kami pumunta doon sa mismong entrance ng Dipalo dahil sa sobrang daming tao. Mas okay na din dito dahil bukod sa kami-kami lang ay hindi na namin kailangan magbayad ng cottage at wala na rin kaming binayarang entrance. Buti na lang at Girl Scout yung aking nanay at may dala siyang mga kumot na pwedeng panglatag at pwedeng panglinong. Meron na din silang mga baong pagkain. At dahil nga sa wala naman talaga akong kaalam-alam na mag-swimming kami ay wala talaga akong kabaon-baon na pagkain. Kaya nakikain na lang kami. At after nga namin kumain ay nagliguan na ang mga bata at meron nga silang hinukay na part para lumalim. Medyo mababaw kasi yung tubig dito compare doon sa may dulo. Pasimuno nga tong si kuya sa paghuhukay. Mga bata lang naman talaga yung nag-enjoy dun sa tubig dahil kaming mga may edad-edad na ay nandito lang sa linong at nagsasayawan at mas na-enjoy kumain. Ito naman si Teo ay hindi ko na pinaligo sa ilog dahil baka ubuhin na naman. Kaya ayan at nag-selfie-selfie na lang siya. Super nag-enjoy nga yung mga kids dahil sa sobrang lamig at sobrang linaw ng tubig. At ito ngang si Kylie ay may pa-floating-floating pang nalalaman. So ayun lang, na-enjoy naman talaga ng mga bata yung pagpunta namin sa ilog. Mga 3 p.m. nga kami umuwi at meron pa kaming 3 oras para hintayin yung kuryente. So ayun lang, salamat sa panonood. Bye!